Yan, nandito po tayo ngayon sa Royce Company. Yan, kasama natin si Missus Bali, nagpa-kondisyon po tayo ng ating motor, ng ating sasakyan, mga igan. Dahil kahapon galing tayo ng outreach, uh, medyo pumapalya yung ugong niya, tapos parang hindi makatakbo. Uh, ito na siya ngayon, no? Pinapaayos natin mga igan. No? Tapos na po yung ginagawa ng mekaniko. Change oil, tinon up, saka nilinis yung karburador. Ni-road test, i-road test pa yan, check niya. No? Kaya yan mga igan, no? Kailangan ipakondisyon natin ang ating mga sasakyan. At syempre di lang sasakyan, pati driver. Yan, ugong na mga igan, no? <clears throat> Yan. Purihin ng Panginoon at syempre lagi nating sinasakyan, kaya kailangan natin ipa-check up. Ayan, umuugong na. Napansin niyo po dito sa kinaroroonan namin, maraming motor. Ayan. Uh, may bagong dating pa ng mga motor. Ayan. Yan. Halos inabot din kami ng ilang oras ni Missus Yan, malamang tapos na. Salamat dun sa mekaniko. <clears throat> Yan, ilalabas na mga igan. Tapos na yata. Yan na, yan na po yung tricycle natin. Service natin sa gawain ng Panginoon. Ayan na. Yan, salamat po. Salamat po at naayos na. Yun, thank you Lord.